Magandang umaga po mga kaparmbin. Kung nasa man po kayo ngayon, kumusta po kayong lahat? Andito po tayo sa ano ngayon, sa ating taniman po. At nga ngayon lang po tayo. Tayo po ay nag-aayos po ng patubig po ng ating fish pan. At nawalan po ng supply po, gawa ng nung isang araw po ay bumaha. Okay naman po ngayon, naayos na po natin. At may dala po akong ano ngayon, itong buto po ng ito po, yung saluyot po. Nakahingi po tayo. Kaya ating ilalagay din sa ating pinagsilaban. Dito po sa ating kaingin ito. Dini po yan. Oh. Dini. Yan. Ito po ay okay din ito. Na gagamit din po mga dahon. Ito po. Buto po yan, dami oh. Yan. Titistingin po natin kung magkakaigi din eh. Eh kahapon man po ay umulan. Nasabi po nung nahingian natin, isabog mo lang yan. Magkakaigi yan. Yan. Okay na po yan. Doon po tayo sa kabila. Pipili lang po natin na yung mga ano, yung mga pinagsilaban. Pero yan po ay okay na. Yan, ibig sabihin ko po ay malamig na yan. Gawa ng umulan nga po kahapon yan dito. Kumbaga po wala na itong baga. Sasabog lang po natin. Yan. Buto po ng saluyot. Ayos na po mga kaparmbin. At tayo po ay ngayong umaga ay may kasama po sila paring Andy at saka si Kuya Uni po uli. At ngayong umaga po ay maglalagay po tayo ng dagdag poste po sa ating sitawan po. Ito po ay mga request ninyo mga kaparmbin. Ay ngayon po ay ating gagawin po. At kahapong hapon ay nanguha po kami ng uh, mga kahoy po. one hundred forty piraso po nung pagkakain po nung tanghalian. Ay hindi nga lang po tayo nag-video, pero nanguha po tayo. Tuloy-tuloy po ang trabaho natin dito sa ating gulayan po. Ito po yung ano, yung ating nakuha kahapon. Si Kuya One.
Po, magandang umaga po.
Yan, kasama po natin. Nagbubugsok na ba kayo?
Ano lang, nilalagay lang. Nada pugwang, hindi pa tusok maayos.
Ah, hindi pa final.
Ikaw na magtusok. Okay.
Hindi tayo na mamaya. Tulong-tulong ah.
Oo.
Yan, Kuya One.
Kami na lang magdakot.
Oo, Kuya One. Ah, kumbaga nakalalay doon.
Oo, nakaano na.
Sige.
Ah,
Yan. Nakaano daw po doon, nakaabang na po ba? Hindi pa po pala binugsok nila. Maganda na po ang ating mais mga kaparmbin, no. Yan, ang gara. Oh, yan po, update po tayo sa mais. Ayan, lago po. Ang ganda na.
Dito po mga kaparmbin. Oh. Dito po, yan. Kaya ang ating sitawan ngayon, malimit na po ang poste nito. Yan po. Mas malalaki po pati yung kinuha natin kahapon. Yan oh. Sa mga nag-request po, ayan po. Oh. Nakakuha na po tayo. Ayan si Kuya Kuni. Kuni. Kaway. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yan pala oh. Ah, si Parang Andy. Pre, magandang umaga. Hanggang saan ba? Ah, dito pala ang. Sige.
Kulang pa yun ng isa.
Alin pare?
Dulo.
Ay, dulo.
Hmm.
Sige. Ayan po ang gawa ni Kuya Uni. Ganito po pala oh. Inaabang laang po. Yan. Oo, mas madali po. Yan, ganyan. Hanggang dulo po yan. Ang panahon po natin, yan ang init po. Pero sa hapon, naulan. Yan po ang maganda. Pabor po sa ating mga tanim yan. Kukunin po natin itong tali. Gawa ng ano po. Tatalian po natin ang dulo. Para po matibay. Tayo po ay nagpuputol ng ano. Ito po. Panali po sa baba at taas po. Ito. Para po mas matibay. Hindi na po natin pwedeng ipulupot po ay gawa ng nakapix na po yan. Para po doon sa dalawa mamaya. Nakagayak na po. Gagawa po tayo ng para sa atin. Sila na po yung nagbugsok ay. Ah, sila na po yung nag ano pala. Naghahakot po. Tapos na lalagay po. Pero hindi pa po yung nakabugsok. Kum kumbaga po ay gayak laang po. Para daw mas madali. Yan. Malagay na po tayo. Are po mga kaparmbin, ganito po. Tsaka po sa baba. Malawak din ba yun?
Lawa?
Aba, ilang kilo ba yung mais na yun?
Oo, yun eh. Hindi ko na itatanong eh.
Ah, ay ayos yun doon na. Bah, matibay na pala eh. Dito na.
Malaking tibay nito pare.
Oo.
Malimit na ay. Natapos na po natin itong ano, isang luwang po. Nalagyan na po ang pagitan. Matibay na po. Yan. Ayos na po yan. May bunga na po itong ating sitaw. Oh. Nasaan ba yan? Yan po, oh. May bunga na oh. Magandang balita po ari oh. Yan, simula na po. Namumunga na po. Nung isang araw, bulaklak pa lang po. Ngayon, may bunga na. Meron pa dito. Yan po oh. Yan. Meron pa dito eh. Yan po oh. Yung iba po, maliliit pa. Yun. Bulaklak may ano, atang niya. Are po oh. Bunga po. May pangunahin na po. Are po, mahaba oh. Yan oh. Mga ilang araw po are oh. Yan. Haba na. Yan, ang bilis po pala na sitaw. Yan po oh. Bunga. Dito naman po tayo sa kabila. Sila Kuya Unit po at saka si parang Andy nandun po sa dulo. Tuloy pa rin po sa pagbubugsok po. Ha, pero nagkagi na? Ayos na? Kumpleto na po.
Yan, merienda po, kape po. Tayo po kumaon sa bahay ng ano, merindahan. Ay, arpay bagong luto ay nadurog po. Ito po yung ano, yung kalabasa po. Nagbukas po ako kanina ng kalabasa, gawa ng yung buto po ang ating habol. Magtatanim po tayo dito. Yan po. May gatas po ang ano, ibabaw.
Wala na ano. Tapos nalo ko ng harina.
Siguro harina. Hmm, ari po.
Salamat po.
Oh. Tsaka po kape.
Meron na po tayo.
Oo. Ay mamaya po ay ano, bibigyan natin ng kalabasa si parang Andy. May tanim ba ka pare doon? Saan niya ano? Saan mo?
Makapagtanim. Baka pag may tanim may makuha.
Maani.
Oo.
Hmm, pre. Ara po. Ay si parang Andy po ay binigyan natin dito ng ano. Taniman ay hindi po ma ano nga, malayo.
Ita, an, di, di po inaabyad.
Natabasan na ay. Ada saan nyo? Malapit ata sa inyo yun eh, yung taniman mo.
Malapit. Hindi ba nakalapitan?
Doon na po siya nagtatanim ng mga gulay. Ano kaya eh?
Tatanim.
Ano bang ano mo? Buto. Buto ng ano nga ba? May ano din, mais ano?
Nice.
Meron din po mais si ano, Kuya Une, magtatanim daw sila.
Tulong tayo bukas.
Hmm.
Hmm.
Balik ko, eh, maganda yun.
Oo, pagtulungan ninyo. Ilang kilo kayo yung ano mo, pananim?
Ganun karami yun.
May isa.
Wala? Ano lang yun?
Bigyan kita para ng isa. Isa mambarite. Matanim ako dito ay. Para mas marami. Pwede rin ah.
Pula, pula.
Oo, maganda yun ah.
Meron pang kukunan.
Saan?
Doon kapit bahay kami. May binibigyan din pa rin ako nun. Ganun karami iyo.
Mga, mga isang taka lang siguro yun.
Kaunti.
Ay ko, ano yun?
Ay yung ano, binibigyan ko ni Dina eh.
Nang
Pananim din ng mais.
Baka yun yun.
anong puti ba? Pula.
Hindi, hindi ko alam. May time din siya, may time bahay niya eh.
Ayun.
Binibigyan niya ako.
May kadyos ka pa sa inyo? Wala na. Kuya Une.
Ano?
Hindi ko makita.
Kadyos.
Pihir meron eh.
Ang saan?
Na nakita ko nasa yung buti.
Sarap po ang lasa oh.
Sarap nga eh.
Malambot ano.
Hmm.
Gawa ng ano, nabigla ang nung dumating ako, bagong hango ay mainit.
Kaya durog.
Ay siguro na durog sa paggayat.
Hmm.
Gawa ng ano po ay dadalhin ko dito sa ating ano, dampa. <laughs> Merenda na po ay gutom na.
Kaya kinuha mo na agad.
Hmm. <laughs> Asa ano?
Ayos nga eh.
Tayo pupunta na po ulit doon mga kaparmbin. Ayan, tindi po ng init oh. Ay may kasunod pong ano, yung ulap. Wari ko po yan ay uulan mamaya.
Tayo po magtatali na ng mga poste po. Pre, ano ba ayos na ito? Tatali na namin, ni Kuya Unay. Yan, ganyan po ang gawa. Matibay Kuya Unay, ano? Oo, wala na naman. Pabor na naman sa ating tanim Kuya Unay. Yan, lumilom na. Pwede na pala itong ano po, sabay na. Okay naman po ito. Tigkabila na po. Kuya Unay, tigkabila na tayo. Ganito oh. Pwede natin pagsabayin. Gawa ng ano naman, nakabugsok na lahat. Kaliwat kanan na po, para madali. Ay, si Kuya Unay po, naging ibon. <laughs> Unay, naging kuhaw ka na. Ang dami ng kuhaw. Pre,
Ano, ano na.
tigil ah.
Talo siya, ano, dalawa na.
<laughs> Talo na dito eh. Talo yung isa ah.
Pre, yari na, tapos na. Ang daming kahoy ano. Ilan pare?
Anong una natin? Ay, walang dalawang daan yun, ano.
Wala ba?
May naiwan dun eh.
Oo.
Tapos ngayon ay may one fifty.
one fifty ba ngayon?
Hmm.
Mahigit. Nasa three hundred ano.
Nasa mahigit three hundred.
Mahigit three hundred po ang nakuha. Okay na po aray. Yan oh.
Mga three thirty, three hundred.
Pare po yung ano, yung mga may nag-comment po, okay na po. Huwag na po kayo mag-alala at okay na. Nalagyan na po natin. Iba-iba na po aray. Yan oh. Madalang daw ay.
Hmm.
Ayos na yan ano pre.
Pagka madalang pa rin, malimit na po, no?
Malimit na. <laughs> Ay, bagting na po ito.
Mabagting na. Oh.
O, tamo.
Oh?
Ay, kahit sampayan na po yan. Ay, ayos na po ito.
Ay, padadagdagan mo po ulit ito. Kada pagitan, ang dami ulit niya.
Ay, wala na. Mas marami, okay na po. Hmm. Yung isang ibon oh.
Palagay natin.
<laughs> Dumali ang isang ibon.
Ilan ang padagdag dito?
Kuhaw.
Isa, <laughs> dalawa, apat.
Ito pre, napalimit ito. Gawa ng sinadya ko ito pre.
Hmm.
Gawa ng...
Umunga na.
Hindi, ito yung ano. Nang hinayang ko din sa space, sana isa lang din eh. Kaya medyo ko limit itong dalawang ito eh. Ito lang naman, tamo yung kabila pre.
Oo.
Ma madalang yan.
Ayos lang yan. Yan naman ang ano.
Ayos na yan. O, yan po. Eh kung hindi ko nilagyan na, di wala rin.
Sayang.
Sayang ano.
Sayang.
Sayang ang space.
Oo nga. Yung kabila pare, sayang din oh.
Kaganda naman eh.
Pero lalagyan ko ito ng ano siguro.
Ay, oo.
Kahit kalabasa, are po, madalang are oh.
Hmm.
Buto pare ng kalabasa ano. Ito po oh, yan. Buto na lang po ng kalabasa dyan.
Apat na pala pala dito.
Malimit yan.
Apat.
Alin?
Pag nilagyan mo pala pala ito ng kada pagitan, eh, walo na mapadagdag eh. Doble.
Yung dinagdag natin, apat.
Apat lang.
Pag nilagyan pa uli, walo.
Pag nilagyan ulit kada pagitan, walo na.
Ay, ayos na yan.
Tibay na yan.
Matibay na po ito mga kaparmbin. Okay na. Yan.
Ah, tibay na yan.
Ay, maraming salamat. At talagang nakatapos na po tayo.